Love Without Limits. John fifteen, verse twelve. My command is this: love each other as I have loved you. Ang hirap magmahal minsan, di ba? Lalo na kung yung taong minamahal mo ay paulit-ulit kang nasasaktan, hindi marunong magpasalamat, o hindi marunong magbalik ng effort. Pero si Hesus may utos. Mahalin ang isa't isa tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Paano ba magmahal si Hesus? Hindi limitado. Hindi lang sa mababait, hindi lang sa mga deserving. Minahal niya pati yung mga tumalikod sa kanya, yung mga nagkasala, at pati tayong lahat. Wala siyang hinihinging kapalit. Ang tawag doon ay agape love. Walang kondisyon, walang hangganan. Kung susundin natin si Hesus, dapat ganun din ang pagmamahal natin sa iba. Oo, mahirap. Pero hindi niya tayo pinapagawa ng imposible. Bibigyan niya tayo ng grasya para magmahal kahit mahirap, para magpatawad kahit masakit, at para magpatuloy kahit walang bumabalik. Hindi tayo perfect. Pero araw-araw pwede tayong matuto magmahal gaya ng pagmamahal ni Hesus. Sa bahay, sa trabaho, sa church, kahit sa social media, may chance tayong magpakita ng pag-ibig na walang limitasyon. Tara, manalangin tayo. Panginoon, turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo sa akin. Buo, totoo, at walang kondisyon. Alisin mo ang pride, galit, at sama ng loob sa puso ko. Gamitin mo ako bilang instrumento ng pag-ibig mo. Salamat sa walang hanggang pagmamahal mo, Hesus. Sa iyo ko binabalik ang papuri. Amen.